Tatlong argumento ang buong tapang na iniharap. Tatlong pag-asang pilit na isiniksik sa pintuan ng ICC. At tatlong desisyong diretso at walang pag-alinlangan na ibinasura ng Appeals Chamber. Para sa marami, malinaw ang mensahe. Bakit tila masaya pa rin si Nicholas Kaufman? Paano naging panalo ang isang pagkatalo? Ngayon, pag-usapan natin ang mas malalim na dahilan.
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
Magandang araw, mga ka-EdOx, at welcome pong muli sa ating channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa ating mga talakayan araw-araw. Kaya tara na! Tatlong argumento, tatlong pag-asa, at tatlong desisyong sabay-sabay na ibinasura ng International Criminal Court Appeals Chamber. Pero sa gitna ng bigat ng hatol, bakit nga ba masaya pa rin ang kampo ni Nicholas Kaufman, ang international lawyer ni Rodrigo Duterte? Ito ang buong paliwanag. Opisyal nang tinanggihan ng ICC Appeals Chamber ang apela para sa o pansamantalang paglaya ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ang desisyong inilabas nitong Nobyembre 28, 2025, isang unanimous ruling na kinatigan ng lahat ng miyembro ng Appeals Chamber. Tatlong pangunahing dahilan ang iniharap ng depensa, pero isa-isa itong sinuri, tinimbang, at ibinasura. Una, flight risk. Kinuwestiyon ng kampo ni Duterte ang pahayag ng pre-trial chamber na siya ay flight risk. Ipinunto nila na walang basehan ang hinala na maari siyang tumakas o umiwas sa paglilitis. Pero ayon sa appeals chamber, tama ang pre-trial chamber. May makatwirang panganib ng pagtakbo, panghihimasok o pag-impluwensiya sa mga testigo. Pangalawa, mga garantiyang iniaalok ng Estado. Iginiit ng depensa na may sapat na garantiya mula sa Estado na tatanggap sa kanya, kabilang na ang pagtupad sa mga kondisyon, monitoring, at kooperasyon habang nasa labas. Pero para sa ICC, hindi ito sapat para mapawi ang mga panganib. Hindi sila kumbinsido. Pangatlo, humanitarian grounds, ang edad at kalusugan. Humiling ang depensa ng konsiderasyong makatao, binanggit ang edad ni Duterte na 80 taon at ang umano'y paglala ng kanyang kalusugan. Pero sabi ng ICC, kulang ang ebidensya para sabihing hindi kayang alagaan ng detention facility ang kanyang kondisyon. Sa huli, sinabi ng Appeals Chamber, ibig sabihin, tama ang bawat hakbang ng pre-trial chamber. Wala itong nilabag at walang dahilan para baguhin ang pasya. Kaya nananatili si Rodrigo Duterte sa ICC Detention Facility sa The Hague habang hinihintay ang susunod na yugto ng kaso. Pero sa kabila ng tatlong sunod-sunod na pagkatalo, bakit sinasabing masaya na naman si Nicholas Kaufman? Simple lang. Dahil para sa depensa, ang bawat desisyon ay isang hakbang para malaman ang taktika ng ICC, kung ano ang kahinaan sa argumentasyon at kung paano muling bubuuin ang panibagong depensa sa susunod na yugto.
Sa mata ni Kaufman, ang mahalaga ay patuloy ang laban. Bawat desisyon ay pagkakataon upang palakasin ang narrative ng kanyang kliyente. Habang sa kabilang panig, patuloy ding lumalakas ang kumpiyansa ng mga naghahangad ng hustisya. Para sa mga biktima at survivor ng war on drugs, ang desisyon ay isa na namang patunay na gumagana ang internasyonal na hustisya. Para naman sa mga taga-suporta ni Duterte, isa itong panibagong dahilan para magtulak ng political narrative laban sa ICC. Pero sa labas ng gulo ng politika, malinaw ang mensahe ng korte. Ang kaso ay seryoso, ang mga paratang ay mabigat, at hindi basta-basta magbibigay ng pansamantalang kalayaan ang ICC kung nakikita nitong may panganib sa integridad ng proseso. Tatlong ground na ibinasura, isang panig na masayang ipinagpapatuloy ang laban, at isang kaso na lalong umiinit habang papalapit ng papalapit ang inaabangang paglilitis. Kung titingnan mo ang galaw ni Kaufman, malinaw ang pattern: hindi siya umaasa sa panalo sa bawat yugto. Umaasa siya sa impormasyon, sa intel, sa pag-unawa sa direksyon ng ICC. Para sa kanya, ang tatlong sunod-sunod na reject ay hindi wakas, kundi mapa. Mapa kung saan malakas ang ICC, saan mahina, at anong argumento ang hindi ubra sa harap ng limang hukom. At sa politika ng internasyonal na hustisya, minsan ang pinakamahalagang sandata ay hindi ang tagumpay, kundi ang malinaw na pagbabasa sa kalaban. Pero may isa pang mas mahirap lunukin para sa Pilipinas bilang bansa. Habang ang ICC ay nagpapatibay ng tindig, habang ang mga biktima ng war on drugs ay nakahinga ng kaunti, habang umaandar ang mekanismo ng global justice, ang depensa naman ng dating Pangulo ay hindi humihina, bagkus lumalakas ang estratehiya. At dito pumapasok ang malaking tanong para sa atin bilang mga Pilipino. Sa laban na ito, sino ba talaga ang naipit sa gitna? Ang akusado o ang mga mamamayang naghihintay ng hustisya? Ngayon, tingnan naman natin ang pananaw ng mga kritiko tungkol sa pagkatalong ito. Dito nagiging mas matalim, mas kritikal, at mas kontrobersyal ang usapan. Ayon sa mga kritiko, ang tatlong sunod-sunod na pagkatalo sa ICC ay hindi lamang simpleng legal setback. Ito raw ay malinaw na patunay na humihigpit ang hawak ng korte kay Duterte. Para sa kanila, ang desisyon ay nagpapakita na hindi basta-basta bibigay ang ICC kahit pa anong kombinasyon ng argumento ang ihain ng depensa. Pero ang mas maingay na punto ng mga kritiko ay ito. Para kay Nicholas Kaufman, hindi raw ito tunay na pagkatalo. Dahil habang humihigpit ang ICC, humahaba naman ang proseso. At para sa isang international defense lawyer, ang haba ng kaso ay haba rin ng kontrata. Hindi lihim sa mundo ng international litigation na ang mga kasong tulad nito, mataas ang antas, high profile, mabigat ang ebidensya, ay maaring tumagal ng taon kung hindi man dekada. At bawat araw na tumatakbo ang kaso, ay araw na umaandar ang legal manpower, research, preparation, oral pleadings, filings, appeals, submissions, lahat ng yan may katumbas na bayad.
Kaya para sa mga kritiko, malinaw ang kanilang konklusyon: kapag nahahaba ang proseso, panalo si Kaufman. Hindi dahil sa legal na tagumpay, kundi dahil ang bawat motion, bawat hearing, bawat appeal ay may presyo. Kaya kapag sinasabing masaya si Kaufman, hindi ito literal na tuwang-tuwa sa pagkatalo. Masaya siya dahil alam niyang bawat desisyon, kahit pa rejection, ay nagbubukas ng panibagong pagkakataon, panibagong legal angle, panibagong dokumento, panibagong motion, panibagong pahaba ng timetable. At sa mundo ng international defense work, ang pagkakataong mapatagal ang kaso ay hindi lamang taktikal, kundi praktikal. At totoo man o hindi ang hinala ng mga kritiko, sa mata nila, masaya si Kaufman dahil sa isang lumalakas na oportunidad, ang isang kasong lumalawak, humahaba at lumalalim, ay kasong mas matagal ding babayaran. Pero totoo ba ang mahinalang ito? O bahagi lang ito ng mas malawak na narrative na pilit idinidikit sa depensa ni Duterte? Yan ang susunod nating hihimayin. Kasunod nito, pag-uusapan natin ang mismong tatlong argumento, paano ito pinunit ng ICC, at kung anong direksyon ang inaasahang susunod na galaw ng magkabilang panig. Sa tingin mo, ang pagka-reject ba ng ICC sa apela ay tunay na hakbang papunta sa hustisya? O tama ba ang mga kritiko na sinasabing mas pabor pa ito kay Kaufman dahil mapatatagal ang kaso? I-comment ang pananaw mo. Ipahayag ang iyong saloobin sa comments at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-share nito sa iyong mga kaibigan. At ito ang Ed'Ox DC, na nagsasabing sa bawat panahon at pagkakataon, sa katotohanan dapat nakatuon. Hanggang sa muli, paalam.